Tapos sabihin ng magulang na malaki na siya, wala na akong pakialam. Malaki na yan, wala na akong pakialam. Ganon, mayroong mga ugali na ganon. Ang anak, layas, tapos sabihin ng magulang, ah, may, may pag-iisip na yan, bahala siya sa buhay niya. No? Ganon. Pero tandaan natin na kung si Ezekiel ay ang utos niya ng Panginoon ay kung mayroong mga kasalanan, may nagkakasala, may mga pagkukulang, problema, tabihan. Ito si Hosea, sundan. Kung pamilyar kayo sa kanta na Hosea, no? Hosea. Merong kanta, alam niyo yun, no? Come back to me. Yan, yun ang istorya ni Hosea. Siya ang propeta na inutusan ng Diyos na kahit anong problema ng tao, kahit anong, dahil ang, ang aklat ni Hosea, nagtutukoy ito ng unfaithfulness. Merong palabas nito na, na naalaala ko sa paaralan, ang, ang movie na yon, yung prostitute. No? Kinuha siya ng nagmamahal siya, sa kanya, inalagaan siya, pero nagloko pa rin. O, alam niya nagloko, pinuntahan pa rin niya, no? Kinuha niya, binalik niya sa bahay niya. Ah, walang, hindi umaabot ng ilang buwan, nandoon na naman, no? Nagloko na naman. Kaya yun ang mensahe ni Hosea, sundan ang mga mga nawala. Sundan. Hindi sabihin na bahala na siya. Meron, no? Meron mga magulang na gano'n. Meron ding mga pangyayari na gano'n ang ugali. Pero ito si Hosea, no? Sinabi ko na kahapon na maganda yung ugali niya dahil pinakita niya na kahit ano ka, no, unfaithfulness, unfaithful ang mga tao, ang utos ng Diyos, sundan mo. Hanapan mo ng paraan na maibalik siya sa akin. Kaya ito, kung marinig natin yung aklat ni Hosea, ang ipakita naman dito sa Mabuting Balita, sa panahon ni Jesus, yung Good Shepherd. No, kung paano siya naging Good Shepherd. Naging Good Shepherd siya dahil wala siyang pinipili. Wala siyang pinipili. Lahat ginagamot, O, marinig natin na may isang senturyon na anak, pinagaling niya kung ano yung senturyon, yun ang mga sundalo na tinutugi sila. Mga pari sa sinagoga, anak ni Jairo. Walang pili ang Diyos na inaalagaan, kaya sa tinatawag na mabuting pastol. Mabuting pastol. Kaya kung narinig, no, narinig natin ito, no, maganda yung maganda yung aklat ni Hosea dahil palagi siyang nag-encourage na balik, no, balik sa Diyos. Kaya maisip mo, kung gumawa tayo ng mga problema, kung alam natin na may impyerno, hindi pala ang Diyos ang naghatid doon. Tayo ang pumunta. Tayo. Dahil sa mga sulat ni Hosea, sinusundan palagi niya. No? Nung movie na pinakita niya, ang babae parang bidding there. Di ba sa aklat ng mga aklat ng mga salmo, ang tao ay pinakamaganda na nilikha. Yung babae doon, bidding, oh, sinabi, five million, no? Nag-agawan yung mga lalaki. Dumating ang isang lalaki, sabi niya, kahit buhay ko, bibilhin ko yung babae. Kaya maisip mo si Jesus, buhay na ang kapalit, buhay ang kapalit para sa atin. Kaya si Hosea, no, yung basahin natin yun, kahit sa kanta, tambak, lagi yung sinasabi niya, balik, no? Balik. Dahil pinipili ng tao, no? Sinasabi sa unang pagbasa, gumagawa tayo ng hari, gumagawa tayo ng templo, gumagawa tayo ng mga prinsesa, pero hindi naaayon sa kagustuhan ng Diyos. Sinabi sa pangalawa, ang dami ng mga altar na ginagawa ng Panginoon, pero ang mga pare, hindi sila tapat sa kanilang pangako. O, ngayon, mga pare ngayon, o alam, ma, tingnan din ninyo mga pare, sawayin ninyo. No, mga pare. O. Padre, la, <laughs> lagi ka lang natulog. No, hindi ka lang nagmisa doon sa... Meron ding mga pare, ayaw magmisa dahil maliit ang stipend, di ba gano'n? May pare na ayaw mag-blessing sa bahay doon sa squatter. Gusto niya, kundo lang. Kundo, nasa village, gano'n. No? Ayaw mag-anointing. Gusto lang blessing.
Oh, sabihin niyo, Father, parang hindi na yun naayon sa kagustuhan ng Diyos. Naglagay ako, sinabi ng Panginoon, gumawa ako ng maraming altar para sa, no, para yung, no, ang altar kasi, this is the, the image of healing, reparation, and restoration. Ito, altar. Gumawa ang Panginoon. Pero ang mga pare, pag sinabi, pare, ang misa doon sa amin, four thirty ng madaling araw. Bakit four thirty na? Tulog pa ako ngayon. Oh, ayaw nang gumising. Tapos hindi pa mamahagi sa kolekta. Ah, ano kaya, no? No? Kung ibalik yung noon, dahil wala namang noon ba, <laughs> naisip ko, meron pa kayang magpare kung ibalik yung noon? Dahil hindi sinasabi doon kahit sa lumang canon law, walang sinasabi doon na may stipend. May, may, may magpare pa ka.
<laughs>
No, walang stipend. Meron mga donation, meron mga offerings, gano'n. Pero walang sinasabi doon na pag magmisa may stipend. Meron pa kayang mag, mag, magpare? No? Lalo nang wala. No? Yan naisip ko. Pero dito, no, to refresh our mood of faith, ito, no? Si Hosea, nagkasala ka dahil, dito ang problema, dahil sa kagustuhan mo. Kaya sinasabi niya na, no, si, sa aklat ni Hosea, na balik, no? Huwag mo nang isipin yung kagustuhan mo dahil nandoon na lahat sa Panginoon. Balik. Ah, gawa na naman ang kasalanan. Nandoon naman, no? Sundan ka na naman, no? Sinusundan palagi ni Hosea. Yung mensahe, huwag niyong isipin yung personal na galaw. Ang mensahe ng, ng propeta na ang Diyos palagi tayong sinusundan. Sinusundan. Pero kung kagustuhan talaga natin na mapunta sa impyerno, sa atin na yon. No, sa atin na. <clears throat> Kaya isipin natin, no, na nagtutukoy ngayon ng mabuting balita na si Jesus, ang Panginoong Hesus, siya ang mabuting pastol. No?
So sa aklat naman ni, ni Ezekiel, pinakita din niya doon kung ano ang ang image sa, sa, sa isang isang mabuting pastor, no? Pag nakuha ka niya, kaya makita niyo yung mabuting pastor dito sa, sa taas yung may sakit, no? Hindi niya bitbit sa taas. At anong gagawin niya? No, yung ayusin ang mga napilay, gamutin ka niya, papahingahin ka niya, no, pakainin ka. Kaya dalhin ka sa no, yung sabsaban, no, sabsaban. Kaya ito kung nasa isip natin ito, bakit tayo gumagawa ng mga kamalian na naging no, sanhi sa pagpapasakit ng ating Panginoon? Sinusundan tayo, ginagamot tayo, pinakain tayo, lahat, no, lahat. Lahat, higit sa lahat, pinatawad tayo. No, pinatawad. Kaya sa ating pagdadasal ngayon, no, kahit araw-araw meron tayong baguhin sa ugali, maganda na yun na meron tayong pagbabago. No, kung ano ang pagkukulang mo, doon mo ituon yung salita ng Diyos. Tumayo tayo.